Nakaon kami na stock up sa baha. Sobrang lalim oh. May tumuloy na kasama natin driver. Ayun oh. Nalubog sa baha. Buti may nauna. Yari tayo. Sira ang sasakyan niya. Ang masama lang sa lugar na to, walang mga signs na nag-warning na malalim ang baha kapag umuulan. Grabe oh. Buti may mga tao na tumutulong.
Sige, sige, ano yan, tulak yan, tulak, lahat!
Di ba marunong lumangoy? <laughs> Mamalunod ako.
Punong-puno pala ng tao, oh.
Oo nga eh. Punong-punong tao ko. Sira ang sakyan. Yari. Lalim na ba? Buti kami, di tumuloy. Di tayo makatulong, ba di tayo marunong lumangoy eh. <laughs> Sa sapatos pa tayo. Sapatos pa. Yari. Dapat itulak na para di na akuan. Tulong na boy. <laughs> Para makuha na sila. Hindi kasi pwede.
Hindi kaya.
Hindi ka. Atakin. Pero sa parte na malalim din doon, no?
Saan?
Dito, dito, dito. Kaya lang makadaan sa akin, no?
Malalim yun dyan.
Ah, mas malalim yun. Ay, dapat saan papunta? Papunta dito?
Dapat talaga ito talaga inaano ni Kap.
Oo po.
Kasi ito mo,
Ano, lagi, labas na lang sila. Dapat yung driver, ano, talaga, wala magagawa.
Babae rin.
Maganda talaga, lumabas na talaga.
Babae ba driver kuya?
Sige, palabasin nyo na.
Palabas na si madam.
Ala, ganyan talaga eh. Kasama sa buhay yan.
Si Daisy ba yan? Daisy ba yan?
Yari.
Si Daisy! <laughs> Ano wala eh.
Naba?
Si Ate Daisy ba yan?
Hi kayo, boy, hi. Hi <laughs> kayo, hi.
Patay tayo dyan.
Ang tama yun. Sobrang lalim pala doon, malalim no?
Oo, sobra yan.
No? Sira ang kotse. Buti na lang siguro. Pero malamang may insurance naman yan, no?
Meron yun. Ang saklap pasukan yung pinakaloob niyan.
Di kaya. Ay, pasok na yan, lahat yan. Ay, nakalabas na sila. Lumabas yung tao.
Yung sa battery, angat niyo yung hood. Tapos tanggalin.
Tama, tanggalin agad yung battery, no?
Hoy! Yung battery, ano yung hood? Tanggalin yung battery.
Doon sa may pinakakaliwa.
Kaliwa yung ano yan.
Sa may bandang kan, ng manubela.
Hindi, buksan niyo yung hood. Yung battery tanggalin.
Ito yung harap.
Hindi na mabuksan eh.
Si mga gamit.
Mabubuksan na hatak yan. O yan. Tanggalin yung battery.
Ewan ko baka ano nila, na mahigpit din yung minsan, boss eh.
Walang pang ano dyan, yung pang...
Screw.
Walang screw. Plies.
Kahit like, si maliit na screw.
May plies dyan.
Ang lalim oh. Walang sign no, di ba? Dapat naglagay man sila malalim kapag baha, di ba? Pag umuulan no.
Driver ਬਾਬਾਈ lalaki ਕੋਈ ਆ।
Wala, tumuloy. Tumuloy-tuloy no.
ਲੱਕੀ driver ਬਾਬਾਈ।
Oo, wala man signs oh. Buti nga, may nauna. Kundi kami tutuloy rin kami. Kahit namin sabi ba.
ਗੱਡੀ ਸਾਰੀ ਭੰਨ ਖੜੀ ਗਈ ਆ।
Papunta na rin kami, oh. Ay, may kotse namin no. Papunta na kami dito. Eh, alang signs. Lakas na ulan kanina.
Natanggal na battery.
ਧੱਕਾ ਹੀ ਲਾ ਦੇਣਾ।
Di ba?
Walang plies. Ito.
Applies, tama. Tanggalin yung battery.
Battery ਪਟਣ ਅੱਗ ਲੱਗ ਜਾਣੀ ਗੱਡੀ ਨੂੰ।
Ano lang sir, mais.
ਇਹ ਤਾਂ driver ਲੱਕੀ ਬਾਬਾਈ ਕੋਈ ਆ।
Tama, da.
Madam
Wala talagang
Pa.
sino driver ito?
Yung lalaki yata. Si NC Con. Eh, pero babae rin yata si Con.
Babae lahat mo
Opo.
kasi gawa na may harang dyan yung dyan tubig, may ano doon.
Opo. Eh, pero to kuya, malalim talaga doon, no?
ਬਹੁਤ ਡੂੰਘਾ ਪਾਣੀ ਇੱਥੇ ਪੈਂਦਾ ਯਾਰ।
Mas malalim doon, no?
ਤੋਂ ਗੱਡੀ ਉੱਥੇ ਮੁੜ ਕੇ ਆਈ ਯਾਰ।
Kanina nga parang padiretso na sila doon eh. Sa malalim na part.
ਤੂੰ ਡਰਦੇ ਕੋਈ ਰੇਸ ਰੂਸ ਘੱਟ ਰਹੇ ਦੱਬ
Wala talaga.
Ano yun? Pinasok nila kanina?
ਉਹਦੇ ਯਾਰ ਨਵੇਂ ਟੱਟੂ ਮੰਗਣੀ ਆ ਸਹਿ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਇੱਥੇ।
Ganyan nakakalalim? Pumasok sila? Saan sila galing? Dito?
ਗੱਡੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇੰਨੀ ਡੁੱਬੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਗੱਡੀ ਇੱਥੋਂ
Hindi siguro kasi nandun yung eh.
Ah, pag ganun sila.
ਡੁੱਬ ਕੇ ਗਈ ਹੈ ਸਾਰੀ।
Eh,
Oo nga.
pero eh, pinag-gawin, hindi ka rito kasi hindi niya kabisado eh.
ਹੁਣ ਤਾਂ ਗੱਡੀ ਖੜ ਗਈ ਆ ਗੇਅਰ 'ਚ।
Oo nga. Pero talaga maganda may mga size. Kami nga, boss, muntik na kami, oh. Muntik namin dumiretso.
ਹੁਣ ਤਾਂ ਗੱਡੀ
Oh, wala.
ਮੈਂ ਕਮੀ ਕੋਈ ਆ।
Buti na lang minuuna. <laughs> Kundi kami ang yari.
Hindi talaga ito talaga inano ni Kap.
ਆ ਡਰਾਈਵਰ ਨਾ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਾ ਹੈਗਾ।
Mukhang, tsaka tingnan mo, mapansin mo parang mababaw lang siya, oh.
Hindi, sir.
No, pag dito mo tinignan? Oo.
Dati hindi ang ganda kasi may ano doon, yung harang na, yung daan ng tubig narangan ng, yung sa division na yan.
Oo. Tama, tama.
Nandun yung tali. Nandun yung tali.
ਮੈਂ ਵੀ ਤਾਲੀ ਲਾਂ ਕੋਈ ਆ ਤਾਂ
Ayos,
Huwag kang
Nandun yung tali. Nandun yung tali,
daming tao.
iandar yun.
boy. Yung tali, nandun na.
ਇਹ ਟੁੱਟੀ ਹੈ ਆ ਕਾਫੀ ਤਾਲੀ ਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾ।
Wala na.
Wala na.
Yung tali natin sa loob.
Dapat matanggal. Oo.
ਸਾਰੀ ਲਾਂ ਦੇ ਇਹ ਪਿਓਰ ਕਾਰ ਨੂੰ
Grabe lalim, no?
Pero wala pa rin siya.
ਕਾਇਆ ਤੂੰ ਜੀਤ
Anong ano yun?
ਹੋਗੀ।
Oo. Kaso lang, wala na yan.
ਕਾਇਆ ਹੈ ਜੀਪ your.
Totoo na.